Yan. wag daw idamay etang sidigong yan po ang kanyang ang kanyang statement lumalabas ngayon ulit etong sidigong I mean marami na naman siyang pahayag pahayag na kung ano-ano laban kay Marcos Jr. o sige okay lang yan bahala kayong magbangayan at maglabas so ng kanya-kanyang baho maganda yan pero take note ha masaya ang taong bayan sa nangyayari sa inyo at napapatunayan nga na wala talaga kayong unity pero yun nga nakakalimutan nyo na um, ang karamihan sa mga kasali dyan sa bangayan na yan ay sana nagsisilbi sa ating bayan at may mga prioridad na dapat ang, dapat gawin para sa kapakanan ng ating bansa. Pero anong nangyayari? Nakafocus kayo sa bangayan eh. Alright, balikan natin natin sa si Digong. Digong kay Kibuloy, huwag daw siyang itamay. Una na kasing lumabas na or haka-haka, spekulasyon, spekulasyon na tinutulungan daw itong si Duterte, si Kibuloy. Hindi lang yan spekulasyon eh. Kung ikaw ay nag-iisip ng tama, kung alam mo kung ano ang sitwasyon na itong dalawang ito at kung paano paano nagmula yung kanilang samahan, siguradong ito tolerate ng isang Duterte na close to being most wanted then Okay? At aminadong kriminal at mamamatay tao. Natural, they are together. They, they, they go of the same feather. Kaya sigurado magtutulungan yan. Wala nang question doon. Siguradong tinutulungan na si Digong, si Kibuloy. Ay, sino pa ba naman tutulong natural? Okay? Meron pa ba na mas mataas, mas makapangyarihan na pwedeng tumulong dito kay Kibuloy? O di ba wala na? Mariing pinabulaanan, pinabulaanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga espekulasyon na tinutulungan niya sa si Kingdom of Jesus Christ uh, founder, Apollo Kibuloy, na magtago sa otor otoridad matapos maglabas ang korte ng arrest warrant. Mm -hmm. Yan naman ay siguro ay, um, kahit hindi na kahit hindi mo nasagutin Okay, alangan mong sabihin mo, yes, ako tumutulong kay Kibaloy, natatal hindi. Pero huwag niyo naman pong lukohin, hu huwag niyo naman pong gawing anga, so to speak, ang mga kababayan natin. Natural yan, naiisipin nila na ikaw ang tumutulong. At kung hindi, at kung hindi ikaw ang tumutulong, ay baka naman meron kang ibang tauhan na talagang tumutulong directly. Hindi ka tumutulong directly, posible, pero yun nga, alam ko na may mga galamay ka. Alam natin may mga galamay ang isang katulad ni Duterte at posibleng yun ang mga tumutulong nga. Dito kay o dito sa puganteng ito. Good luck. Kasabay nito, nandyan lang sa uh, tamayong daw. ay nga, etong si, etong si Kibuloy. Let me educate all of you. Sabi niya. Let me educate all of you. Mm -hmm. Ang kamayong daw ay sobrang laki na lugar. At mahirap daw talaga hanapin. Yan po ay galing sa PNP ng Davao. Kasabay nito, umapila uh, rin si Duterte sa kanyang BFF. Ayan, may apila. Pastor, ikaw naman ang wanted. Huwag mo akong idaman. Mm -hmm. So wanted. Okay. So, wag daw idamay si Digong. Bakit? Mahirap kasi yun. Idadamay mo pa nga naman si Digong ay napakarami niya, yung sariling problema na dapat kaharapin. Um, natural ang ICC. Haunted eh, di ba? Haunting Digong. Yung mga, mga, kaso na yan. Kaso or case from ICC at syempre nga yung mga posibleng pang ihain na kaso. Dahil sa dami ng kanyang, kanyang pinapatay, nainami naman niya. Alright, talagang mahirap. Huwag niyo nang idamay, huwag mo nang idamay kibuloy at ang sidigong dahil paraho kayo na nasasadlak sa ganyang kapalaran. Okay? Masaklap na kapalaran. Bakit? Totoo naman kasi kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, babalik yun. Kung kasamaan ang ginawa mo, babalik yun sa inyo. At siguradong mangyayari na sa inyo kung ano yung mga ginawa niyong kabulastuan sa mga kababayan natin. Hindi kayo patatahingikin yan. So sad life, dahil yun nga, napakaliit ng mundo nyo, tumiliit lalo, katulad nga ng nangyayari ngayon kay Becky Buloy, napatago-tago. Di ba napakaliit ng mundo mo? Hindi ka makapunta sa ibang lugar, ng, ng libre, ng ikaw ay malaya. Hindi mo o walang kinuha sa iyong kalayaan. Ikaw ang nagtapon. Ikaw ang nag... Or, or parang drain up mo yung kalayaan mo. Dahil totoo yun, kung gusto natin ang magandang buhay at kalayaan, tahimik at payapa na buhay, gawin natin lagi ang tama, piliin natin lagi maging mabuti. Dahil kung masama ang ating piliin, kung sa masamang landas tayo malagay, sigurado tayo naliliit ang mundo natin. Good luck!